Chief, puyat ba yung bata mo?
Yes, sir, eh, talagang
Taga saan ka?
Bicol, sir. Bicol lang.
Pati nga fingernails mo.
Thank you po, thank you po. Picture tayo kay sir.
May motor ka.
Yes, sir.
Pati ng O R C yan.
Eh, wala po nasa ano.
Nasa motor? Kunin mo.
ano ba? Nasa ba motor mo? Nasa? Ah, nag... Akala ko naman dito.
Ah, sa station. May lisensya ka. Patingin.
Wala tayo sa
Malapit ng mais pa, no?
Brother.
Sige. Buti, may lisensya ka.
Meron, sir. Uh, nag-renew na po ako at
Mamo.
May lisensya yung bata mo.
Lahat naman sila, sir.
Authorized ba yung balot sa mukha? Kunin mo. Kasi kung wala kang lisensya, mamalasin ka sa akin.
Colonel Bosita natuwa sa ginawang checkpoint ng mga pulis. Na kung dati ay puro rider o motorista lang ang pinapara ng mga to, ngayon ay hindi na. Pumapara na rin sila ng iba pang uri ng sasakyan. At natsyempo nga na mismo sasakyan pa ni Colonel Bosita ang napara ng mga to. Kaya tara, panoorin natin ang may init na eksena ukol dito.
Tuwa ako sa inyo, ah. Chinecheck nyo na yung ibang sasakyan.
Yes, sir.
Madlang bayan, taga saan ka?
Siyempre, sir.
Benji. Basta kayo.
Okay naman, sir. Ah, uh, uh, parang, parang mabisita tayo. Sir,
Pakitanggal mo yan.
sir, tata, tata. Yung mga susisa lang tagal na pare.
Ilan, ilan, ilan. Ilan, tuloy lang. Basta kayo.
Kami na tayo, teka, mabilisan lang para kami ano. Hindi kayo nakabala rin. Alam ko rin. Patay lang kami, ha.
Hindi ka, Chief. Dumaan na kami, kaya lang binalikan namin kayo, natuwa ako. Kasi dati, ang chinecheck lang ng kapulisan, mga riders. Eh, chinek ninyo yung sasakyan ko. Kanina lang. Kaya binalikan ko kayo. At least binago na ninyo yung estilo. Dati, riders lang sinisita eh.
Sir, wala na po kami ginagawa.
Pasensya ka na, Chief, ha?
Yes, sir, okay po. No problem.
Okay, okay na. Pagtuloy lang ang trabaho. Pag ano.
Sir, salamat.
Sige, ingat ha.
Oo, oh, sige, salamat.
Ingat.
Brother, oh. Kuya.
Yung mga bata mo, sabihan mo lang dapat mga bata. Dapat coach.
Yung...
Yung mga bata mo.
Sir, sir, usually kami sir, may mga mobile ang dala namin mga lahat sir eh.
Yung mga may motor dyan, mga bata mo. Ngayon ba meron may nakamotor dyan?
Sino nakamotor sa atin? Sir, pwede ito, sir.
Oh, harap, harap.
Sir, si ano daw po sir, nakamotor siya.
May motor ka?
Sir.
Brother, tigil mo muna doon.
May motor ka?
Yes, sir. Service ko po.
Bakit mapula ang mata mo? Hindi ka, ano, puyat ka ba? Chip, puyat ba yung bata mo?
Yes sir, eh, talagang
Taga saan ka?
Bicol, sir. Bicol lang.
Pati nga fingernails mo.
Thank you po, thank you po. Sir tayo kay sir.
May motor ka.
Yes, sir.
Pati ng O R C R.
Meron lang po nasa ano.
nasa motor.
Kunin mo.
Ano ba? Nasa motor mo? Nasa?
Nasa office po.
Ah, nagmotor. Akala ko
Nasa station. May lisensya ka. Patingin. Tingnan ko, Chief, ha?
Yes sir. Sir, sir. Sir.
Ingat. Malapit ng mais pa, no?
Brother.
O, sige. Buti, may lisensya ka.
Meron, sir. Uh, nag-renew na po ako.
Mamo.
May lisensya yung bata mo.
Lahat naman sila, sir.
Authorized ba yung balot sa mukha? Kunin mo. Kasi kung wala kang lisensya, mamalasin ka sa akin.
Meron po, sir.
Oh.
Thank you, sir.
Ito yung pumare.
Sticker, sir, BOSITA, sir.
Sige, tayo.
Bati na, bati na.
Taga ano ka ba?
Gentry, sir.
Caviteño ka.
Yes, sir.
Ayusin mo, Caviteño ka eh.
Yes, sir.
Oh. Ikaw, ba't ka nagtitigil ka? Ba't nananaba ka? May anak, may asawa.
Kasama, sir.
Lima! Ano? Sabi mo, lima. Yan, nabala tuloy ito.
Ingat kayo, ha.
Thank you po, sir.
Sir, pwede pa picture ako, sir. Bumaba ako kasi natuwa ako sa inyo. Hindi riders lang ang chinecheck nyo.
Sir.
Napara nyo yung sasakyan ko eh.
Sir, pa-picture nga po isa lang.
Pero kung kriminal ito, tumba to.
<laughs>
Relax. Ha? Dapat ito sa opisina na lang eh.
Doon ako M P, sir.
Ha?
Yes, pati investigator, sir.
Investigador.
Yes, sir.
Kasi paano ka hahabol? Kaya mo kami.
Idol po kayo ng nanay ko, retired.
Sino yung kasama? Kasama ko ba siya?
Taga, sa region po, sir. Ah, uh, uh,
Talaga? Ah, Ardo. Ay, salamat. Regard sa tatay mo, ha? Cavite. Anong dala nyo?
Ah, papel sir,
Bakit may pagkain yan?
ah, yung pamilya sir.
Alam ko, pagkain. Pagkain. Ano dala yan? Ano ba yan? Huwag ka. Ang gaba. Ito, hindi.
Sir,
Ito lang. Kaya gusto mong bawasan niya. Hindi. Baka kulangin yan. Hindi mo na. Oo, sabihin mo ha. Sige, thank you. Pulis, hindi tongal.
Pagkain daw namin, sir.
One, two, three. Tama.
Kumusta kayo dito?
ayos naman po, sir.
Okay naman, sir.
Kailan ka pa assign dito?
Ano na, sir? Mga, uh, dito lang ako dito, sir. Nagkami dito, sir. Mga mga labing limang araw na, sir.
Limang araw pa lang.
Sir, eh, ano lang ito, sir? Yung B C P, ito yung government control, sir.
Ay, gano'n.
Para nagkaroon ng...
Pag tinted, alert na kayo.
Yes, sir. Ano naman ako.
Scalpel mo yung tao. Baka matumba.
Yes, sir. Ano, sir? Ah, uh, talaga, sir. Uh, yes, sir.
Kulang sa paggalang yung bata niya.
Pero si, si sir, naka-thumbs up po.
Pero nakabawi ka sa akin dahil nung tumapat kami, tumamsap ka.
Yes, sir.
Di ba? Hindi mo naalala?
Naalala, sir.
Nag-thumbs up siya eh.
Without knowing kung sinong sakay, sir. Basta thumbs up po eh.
Oo, kaya nakabawi. Sige, di ko na kayo abalahin. Kasi,
Itis namin, sir.
taga saan ka?
Pero lagi nandito po, sir.
Kapitan nyo. Papayag ka ng konti. Oh, nakatawa si partner. Oh. Kapitan nyo.
Yes, sir.
Brother, di ba taga Cavite ka?
Yes, sir. Gentry. Siya, ano naman, sir?
Ilang taon ka pa sa service?
Uh, three and a half, sir.
Three years.
Pagka...
Ikaw, ilang taon pa?
One time po, sir. sixteen years na po ako, sir.
Oh, matagal pa, di ba?
Yes, sir.
Magkasama kayo ng assignment.
Yes, sir. Sa Gentry. Sa Gentry, yes, sir.
Pero lagi nandito, sir.
Ako po, sa Gentry ako.
So, augmentation lang kayo.
Yes, sir.
Pero pares kayo taga Cavite.
Yes, sir.
Brother Matt, i-record mo, babalikan ko itong dalawa after one year.
Yes, Kong. Copy, Kong.
Gusto ko after one year, nabawasan yung taba mo.
Yes, sir.
Binata, may asawa.
May asawa po, sir.
Ilan anak?
Tatlo po, sir.
O, tatakutin kita. Delikado yung oversize.
Yes, sir.
Pag inatake sa puso, ligo.
Yes, sir.
Kawawa ang anak. O, kaya mong mag-reduce.
Yes, sir.
Gusto mong tulungan kita paano mag-reduce?
Yes, sir.
Gusto mo?
Yes, sir.
Ganito. Mag-loan ka ng five hundred thousand sa upline. Pautang mo kay Hepe.
<laughs>
Sigurado, papayat ito, ano?
Yung lagi kang may mental, ano?
Yung hindi ka magbabayad, no?
Oo nga, sir. Lagi nag-iisip.
Mental stress.
Oo, hindi ka makakakain.
At huwag tayong mahilig umutang. Dahil balita ko, yung mahilig umutang, lumalabo ang mata. Alam mo kung bakit? May umutang sa akin, one hundred thousand. Pag nakakasalubong ko, hindi ako nakikita. <laughs> Ibig sabihin, lumabo ang mata.
Yes, sir.
Kaya, ha?
Yes, sir.
Seryoso to, ha? After one year, babalikan kita.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir.
Papatawag natin to. Pakialamero ko para sa iyo at sa pamilya.
Yes, sir. Thank you so much, sir.
Pag hindi ka na-reduce after one year, ipa-assign natin ito siya. Saan natin ito pa-assign?
Sir, dapat sa mga training center para gagawin natin siya, ano, sir?
Tama. Sa training center ka.
Tak takbo.
Tactical operation, training, P S C O.
Operation, sir, mga ano, para
Sir.
Gusto mo?
Yes, sir. Kahit saan, sir.
Sige.
Yes, sir.
ako lagi, sir, nagja-jogging, sir.
At saka, at saka daw pag tumataba, umiikli. Tama ba?
Totoo yan, sir.
Totoo, hindi. Hindi mo alam. Pero hanggat nakikita, okay pa yun. Pag hindi mo na makita, tatakot ka na.
Yes, sir. Yes, sir.
Di ba?
Yes.
Hindi, pa yung kapatid.
Yes, sir. Yes, sir.
Totoo yan, babalikan ko kayo after one year. Salamat.
Yes, sir. Ingat po.
Ingat.
So magandang hapon po sa ating lahat. Nadaanan po ni Congressman Bosita ang isang checkpoint dito po sa may Imus, Cavite. At uh, nakita po niya at natuwa po siya mismo nang uh, kami rin po iparahin at i-check po ng ating mga kapulisan. At uh, makikita naman po dito na lahat po ay pinapara, mapa jeep, mapa four wheels, at uh, lahat po, mismo ang mga riders natin, pinapara nila lahat. Sana ganito lahat po ang checkpoint na makikita po natin sa ating mga kalsada.
Ah, sa mga kababayan nating motorista, napadaan lamang po kami dito sa checkpoint ng P N P. Actually, na checkpoint kami dito at uh, maayos naman.
Bumaba ako, binalikan natin sila dahil natuwa ako sa ginagawa ng kapulisan ngayon sa checkpoint na hindi katulad ng dati na mga riders lamang ang chinecheck na parang sa mata ng publiko ay parang mga riders lang ang pwedeng maging kriminal.
Tama ko.
Samantalang may mga kababayan tayo na nasasangkot sa krimen na ginagamit ang magagandang sasakyan. Kaya nakakatuwa po na isa ito sa pagbabago ng Philippine National Police. Maraming salamat po. Mabuhay.